Mamaya merong uh, meeting si uh, Speaker uh, Romualdez sa iba't ibang mga oil players, and I believe eh, isinama rin ho kayo, pinasama na ho namin yung iyong pangalan dyan sa pulong mamayang hapon uh, dito sa Kongreso para pag-usapan kung paano ba uh, ika nga makatulong din itong mga oil companies sa nangyayaring problema ng ating bayan, uh, attorney.
Oh.
Do you think uh, it's possible na mabigyan din ng ika nga solusyon or idea ng mga oil companies ang uh, Kongreso kung paano maibsan kahit paano itong paghihirap ng mga kababayan natin, uh, attorney?
Opo. Kong Erwin, uh, kagaya nga ng nabanggit ko kay Usec Sharon Garin, uh, ang pinaka-importante is to understand uh, the pricing method.
Opo. Opo.
Kasi I think ang problema po, meron ta- merong mistaken notion na kagaya nung, nung nabasa ko po yung sulat ni Speaker Martin na of course may apila and of course the industry, the oil industry would want to help.
Opo. Opo.
Pero kailangan ma- maintindihan po yung pricing method kasi ang uh, ang ang notion ho yata na yung binebenta ngayon na langis eh in order o binili nung isang buwan.
Hmm.
Ang ang method ho kasi ng pagbili ng langis kasi net importer po tayo dahil hindi naman wala naman tayong pinoproduce na langis.
Tama.
So yung mga oil companies, ang may refinery lang po dito eh yung Petron.
Opo. Mm.
Everyone else nag-trades uh, in Singapore, so using the means of Platts, yun yung basis po ng uh, ng ng presyuhan, yung means of Platts.
Tama.
Ngayon, kunyari ngayon po, September, pag nag-order po kami ngayon para sa Oktubre.
Okay.
Pero ang presyuhan ho nun, hindi ngayong September.
Mm-hmm.
Ang, mala- ang maiaayos lang po ngayon ng mga mag-aangkat kung magkano ho yung premium na ipapatong nung trader sa Singapore.
Attorney, may, may, may makasingit lamang ano, kasi bukas meron daw two twenty per liter sa diesel or gasolina ay uh, papatong sila.
Opo. Opo.
Na, now I understand na halos araw-araw may price increase, pero matagal ko na sinasabi, attorney, bakit kayo mag-i-increase na? Hindi pa dumarating yung, yung uh, product na yun sa ating bayan. Bakit mo pinapatungan na?
Ayun.
Tama po ba yung uh, aking naiisip, attorney?
Kaga, kaya nga po, uh, po ang pinapaliwanag ko po yung pricing method.
Oho.
Ang pricing mo kasi, kagaya yung dumat, yung ngayon po, yung binibenta ngayon, ang uh, o, uh, o, opo, kahit nga doon sa nag-angkat, There are three forms of pricing.
Sa gasolinahan. Mm.
Mm. Yung tinatawag na triggering, na kunyari mag-aangkat ka na darating sa Oktubre, ang nag-angkat po mamimili ng isang araw in the future, isang mm.
Mhm.
araw sa Oktubre.
Aha.
Mm. Tapos yun yung gagawing basis. So September pa lang ngayon, kunyari manghuhula ko o gusto ko yung presyo, kung ano yung M A P sa October fifteen, yun yung presyo.
Aha.
Meron naman ho, karaniwan na ginagawa yung whole week average.
Okay.
Kaya ho, dito sa atin every Tuesday, kasi karamihan ho, whole week average yung ginagawa.
Oo.
So ibig sabihin, yung kung ano yung M A P pricing, kunyari ang uh, nagsimula ng Lunes, kunyari uh, September one to September uh, five, kasi yan ho yung trading days, kung ano yung average ng M A Ps for September at one to five, yun ho yung magiging pricing.
Mm.
Hmm.
So yun ho yung basihan ng pagbayad rin ng nag-angkat doon sa, sa trader sa Singapore.
Mm. Okay. Attorney.
Yun ho yung dahilan kung bakit, uh, kasi minsan iniisip natin, bakit may presyo na, eh, abat nagtataas na, eh, ano pa yan, yung nung, nung, uh, nung nakaraan nyo pa binili. Hindi, kasi yung presyo po rin namin, nung nag-angkat, doon rin ho sa basihan yung sa linggong yon.
Oh, kasi sir, eh, sunod, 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 sunod na ho talaga. I mean, uh, binabantayan ko rin, hindi naman din araw-araw o linggo-linggo ang pagtaas ng presyo ng uh, petrolyo sa world market. Correct me if I'm wrong, uh, attorney.
Uh, Boss, Kong Erwin, pagka sinundan po natin yung means of Platts, nasa ten-month high na ang uh, ang presyo ng uh, ang presyo ng M A P S.
Oh. Opo. Aha.
In fact, today, anong nagsara ho ito, kasi ngayon uh, hindi pa sarado dahil trading day pa lang, pero ang uh, nung nagsara ito nung uh, September fifteen, nasa one hundred thirty-one dollars to a barrel na.
Mm.
Mm.
Okay, attorney. Ah, ito na nga inaan ah.
So ma- masusundan na, masusundan naman po 'yan uh, na araw-araw yung trading day, makikita ho dahil may graph naman na talagang araw-araw ho tumataas.
Opo. Uh, Attorney Bong, this is Aljo uh, Bendijo, no? At uh, hinahanapan na nga ng uh, paraan ng pamahalaan.
Yes, uh, Aljo.
In fact, eh, uh, makikipagpulong si House Speaker uh, Martin uh, Romualdez sa mga oil players, mga oil companies, uh, maya-maya, uh, makahanap ng win-win solution.
Opo. Opo.
At tinitingnan dito, baka pwede nating isuspinde muna ang pagpapataw ng buwis sa mga oil products katulad ng excise tax.
Ang alam niyo po, to,
Pwede din V A T. Opo, ano pong tingin nyo dyan?
yeah, kasama nga Aljo, in fact, alam niyo po, dati, uh, naipanukala ko na rin yan nung nasa Kongreso po ako at naibanggit namin, kung gusto natin matulungan talaga, kahit pansamantala, isuspindi lang yung increase sa excise.
Mhm.
Kasi na, kung maaalala niyo po, nagpataw ng ladderized increase ang gobyerno sa sa fuel products.
Oho.
Kung maaari, isu, kung gusto natin maramdaman talaga ng tao, yun ho yung kailangan isuspinde.
Mm.
Doon makakapagbaba ng presyo. Ang, uh, ngayon ho kasi, ang nakikita ng gobyerno, hindi, magbigay tayo ng fuel subsidy para doon sa mga mga
Pero, pero attorney, attorney ma- makasingit po ulit. Ano, I'm sorry, attorney ha.
Opo.
Ah, uh, magbe-break po kasi kami in a few minutes. Ah, ang sinasabi naman ng ilang mga ika nga economic advisors, eh, pag inalis mo yung uh, excise na yan, ang mangyayari dyan, negative effect yan, eh, may, may tama yan sa ating, uh, magkakaroon tayo ng budget deficit. Siyempre, pinagkukunan, malaking pinagkukunan din ng porsyento ng ating budget ay itong mga excise tax na ito, itong mga V A T na ito. Pag isuspindi mo, ilang bilyon ang mawawala dyan, Attorney Bong?
Opo, kasama nga, Aljo, totoo may effect. Pero kung, kung, kung titignan natin, yung presyo ng langis, nung unang pinataw yan, may, nagkaroon na ng windfall yung gobyerno eh.
Aha.
Kasi malaki na yung tinaas simula nung, uh, nung ipinatong.
Ah, okay.
So ibig sabihin, proportionately, pag, opo, kasi pagka tumataas yung presyo ng langis, proportionately, yung excise, tumataas din.
So, pwede nang isuspindi muna. Mm.
Mm.
Ah.
Kasi mataas na yung cost eh. Yung V A T din, yung V A T is twelve percent of yung cost.
Right, right. Tama.
So kung tumaas yung cost, dati limang piso yan. Ngayon, uh, limang piso yung cost mo. Yung twelve percent, ang basihan, yung limang pisong cost. Eh ngayon, sampung piso na yan eh.
Oho.
So ang twelve percent, ang basihan mo, sampung piso na, hindi na limang piso.
Oh.
So tumaas, dumoble din.
Mm. Okay, sige po.
All right.
Alright.
Okay, uh, Attorney Bong Suntay, Pangulo ng uh, Clean Fuel Group of Companies. Sir, maraming salamat po sa oras na binigay niyo po dito sa amin sa Punto Asintado. Thank you po, Attorney.
Opo. Maraming salamat din po.
Thank you po. Samantala, bay, ha, kausapin naman natin ngayon si Director Rino Abad, ang hepe ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy or D O E. Director Abad, magandang umaga po.
Uh, good morning, Sir Erwin, at sa inyong programa.
Opo. Opo. Kasama po natin si uh, Aljo Bendijo. Live po tayo dito sa Punto Asintado. Live po tayo sa P T V Nationwide at gayon din po sa Radyo Pilipinas. Director, diretsuhin ko na po. May meeting po ngayong hapon si Speaker sa lahat ng mga oil players, malaki man o maliit, para pag-usapan, hanapan ng solusyon itong walang puknat na pagtaas ng uh, produkto ng petrolyo. Do you think uh, tama itong direksyon na ito? Eh, isa, ito na lamang ba ang uh, maaring solusyon para pag-usapan kung ano ang uh, dapat gawin, uh, Director?
Um, Sir Erwin, ano, ang when you say pag-usapan, uh, siyempre ang tanong doon, uh, anong component? Ang akin ha, the more important discussion is yung discussion point doon sa component. Uh, ang meron pong, opo,
Definitely, the, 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 the yung ilalatag sa table, that's the speaker is looking for a win-win solution, uh, win-win solution for for the public and win-win solution din.
correct.
Na naintindihan din naman niya po na patuloy ang pagtaas sa world market ng langis. Kaya nga siguro, what they can bring on the table, ano ba ang pwede i-compromise? And uh, ang gobyerno naman, I believe, uh, willing din mag-compromise. Isa nga yata dyan, uh, may sinasabit, may naririnig ako na baka pag-usapan din itong sa excise tax at saka itong value-added tax sa mga petrolyo na papasok. So, yun ang uh, kasama dyan na ilalatag sa lamesa. Gusto lang marinig siguro ng uh, leader ng Kongreso, ano ang uh, suggestion at ano rin ang mailalatag ng mga oil companies. Kasi this is, uh, I know this is a global problem, sir, eh, pero yung mga kababayan natin, hirap na hirap na po. Everybody is really, really uh, feeling this uh, ika nga pinch, uh, Director Abad.
Oh, tama, Sir Erwin, tama. Kasi nga, ang sinasabi ko lang, uh, para lang madaling mapag-usapan, no, ang component, meron pong import cost yan. For example, sa gasoline na lang, fifty percent import cost. Taxes will hover around twenty-five percent. Bioethanol is around nine to ten percent. And the rest, around fifteen percent. Yun po yung uh, nire-recover ng oil company to cover yung kanilang operating cost plus profit margin, yung fifteen percent.
Mm. Mm-hmm.
So, uh, tama po kayo, mamaya mapag-usapan aling component po dun or lahat ng component.
Mm.
Ako, ako Sir Erwin, ano, mapag-usapan yung lahat ng component.
Mm.
Kasi unfair naman na direct, diretsahin lang natin yung, yung taxes.
Mm.
Kasi meron din naman dun import cost, meron din industry, no, yung fifteen percent na nakukuha ng oil company, plus yung import cost na fifty percent, kung pwede mapag-usapan din. But in any case, Sir Erwin, all recommendations will be appreciated. Tama po kayo dyan.
Opo. Uh, uh, Attorney uh, Abad, this is Aljo Bendijo. Eh, yun nga sinabi kanina ng uh, uh, Clean Fuel ni Attorney uh, uh, Suntay, yung pricing method, doon doon nagkakaproblema dahil lang binibenta supposedly ng presyo ng langis na uh, kinuha o in-import uh, halimbawa uh, ngayong buwan, eh iba po yung presyo naman sa susunod na buwan. Ibig sabihin nun, yung mga paparating pa lang, eh pipresyohan kagad ng mas mataas. O, yung pricing method nagkakaproblema.
Ah, well, Sir Aljo, ano, ang nomination, usual nomination kasi natin dito, nakikita din po natin yan sa level ng inventory storage ng ating mga oil company, ay that the, the nomination period would be one month to a maximum, halos siguro pilit na po yung two months, no, na ipapabid out mo.
Oh.
So, yung pangangailangan mo next month at the and the next next month, ngayon na pong buwan mo pinapabid out yan. Ang tama po naman, in a way, kasi ang supplier ay wais na rin po ang mga supplier.
Mm. Mm.
Uh, they don't want to take the risk also na ma-expose sila. Kaya walang ang gagawin po nila, uh, mag-agree sila na ang method ng pricing i-agree nila plus yung premium or discount na lang ang pag-uusapan nila when the time comes. Uh,
Mm.
Mm.
usually, ang closing ng price niyan kung kailan mo talaga pinapadeliver. Kasi doon, there will be a transfer of ownership. So wala nang exposure sa price yung nagbebenta. Uh, at lahat naman, mag, ma, ma-expose na lang po yung buyer. Eh, definitely, because you already own the, the product. Kaya tama po yan. Hindi po nagla-lock in yan. Nagsasabi lang sila na ganitong petsa, ipapadeliver ko yan. Uh, eh, pwede ba doon ang price natin plus yung discount kung matagal mo na akong kliyente, bigyan mo naman ako ng one dollar discount.
Mm.
Or kung may premium, medyo mahirap ang supply, may premium po, may dagdag ng konti over and above the M A P.
Mm.
The mean of Platts Singapore. Kasi ang mean of Platts Singapore, discovered, discovered price lang po yan, parang benchmark.
Mm.
Pero hindi pa po ibig sabihin yun ang final price.
Oo.
Iyon. Ah, kasi, ah, ano ho nangyari pala, Director Abad, yung sinasabi ng mga buffer, buffer stock na mga kumpanya ng langis dyan sa kanilang mga oil depot. Wala, wala na hong ganun. Wala nang ganun-ganun sila ngayon, ano po, na may buffer pa para medyo hindi masyado ramdam yung uh, may cushion ng konti para pag uh, sumirit man ang presyo, uh, kayang itaas o baba, hindi masyado ganun kalaki. Uh, wala na hong ganun ngayon ang mga oil companies, uh, Director. Tama po ba yon?
O, wala ho kasi tayong Strategic Petroleum Reserve gaya ng U S, Japan.
Eh,
Uh, meron ng tayong konti sa Rafi, but this is for the to anticipate the delivery period kasi ang delivery period po natin uh, around one week pag dito ka sa Asia Pacific, pag uh, medyo uh, nandun ka na sa Middle East, aabot po yan ng two weeks.
ah.
Kaya mayroon po tayong sinet up na fifteen day uh, minimum inventory.
Mm.
Pero minimum inventory requirement po yan.
Oh.
That is to ensure lang yung supply for the replenishment period, but not to not to control, stabilize yung price.
Ka- kasi Director Abad, uh, this is Erwin Tulfo po, sir, <laughs> not Raffy.
Okay.
<laughs> Ah, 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 ang tanong kasi, bakit iba-iba ang presyo
Sir Erwin, opo.
Tama.
ng, ng langis sa iba't ibang kumpanya? Yung mga malalaking kumpanya, eh ma- masyadong malaki. Yung mga maliliit, na maliit na nga, eh kaya pa nilang ika nga, mas mababa ng sampung sentabo o limang sentimo or twenty centavos kaysa doon sa mga malalaki.
Hmm, mahal.
Anong explanation po niya? Kung kaya ng maliliit, dapat kaya din ng malalaki, sir, na hindi masyado ganun kalaki. Kasi parang yung mga malalaki, pantay-pantay, pare-pareho. Pag sinabing two twenty yung isa, two twenty yung isa. Pero yung mga maliliit na oil player, eh baka mga two ten lang, uh, two fifteen, mas mura ng uh, konti, Director.
Tama.
Bakit ganun? Anong explanation dyan?
Well, Sir Erwin, ano, um, uh, in, in a way, the essence nga ho nung competition should result to differences in price. Mas mas matatakot po tayo kung uh, all, all, ultimo yung <laughs> lahat gasoline station one hanggang gasoline station ten thousand, eh pareho po yung price.
Hmm.
Medyo mag- maalarmo po tayo, including the Philippine Competition Commission, no, na talagang wala nang competition na nangyayari.
Hmm.
In a way, it's good.
Hmm.
Ang akin lang ho nakikita nga lang, uh, masyado hong uh, madidefine ang diferensya ho talaga ng bawat indus, uh, bawat player ay doon po nagkakatalo sa industry take, no? Kasi dito po sa M A P, halos lahat sila nagma-M A P eh. So, meron po ho tayong kopya at alam natin kung gaano ang sinasabi kong fifty percent kanina, galing na ho iyon ng M A P.
Hmm.
Ang, ang hindi ho natin ma, namomonitor yung premium at saka discount na yan na pinag-uusapan. Dahil in most cases, these are confidential in nature. Hindi nila sinasabi sa gobyerno yan.
Hmm.
Yung taxes, klarado ito sa ang excise tax, twelve percent ang value added, added tax. Papasok na naman po yung bioethanol. Again, dito po, hindi na naman po natin, naka, hindi na po nakakahon na naman yan. Depende po sa kanilang negotiation na naman ng private sector, yung, yung biofuel uh, component.
Alright.
And then, of course, yung ending nga, yung industry take. Depende na rin po sa kanila. Ang amin pong naobserbahan ay umaabot po sila hanggang fifteen percent sa gasolina. Uh, the industry take for diesel is around ten percent.
Okay, so, uh, uh,
So, ayun lang ho, Sir, Sir Erwin, hindi ho talaga mapiho yan. At uh, mukhang Mahirap po mapiho yan dahil dapat competitive po sila at iba-iba dapat ang price.
hmm. Opo, attorney, uh, this is Aljo Bendijo. So, ang ibig sabihin nun, eh talaga walang saysay itong oil deregulation. Dapat i-regulate na ng pamahalaan ang presyo ng langis. Dahil, uh, partner, napupunta ako dyan sa Valenzuela.
Oh.
Oo, nagagawi ako dyan eh.
Oh.
Meron doon, four pesos ang diferensya, partner, sa diesel.
Sako, dito. Oo.
Oo, pero hi- hindi nga kilala yung kumpanyang uh, uh, gas station na yon. May ganun eh.
Yun, yun ang sinasabi natin paring Aljo kay uh, Director Rino.
Mura eh.
Bakit yung iba can afford, maliliit pa nga yun ha, can afford na hindi ganun kalaki.
Yeah. Oo. Tama.
Samantalang itong mga malalaking kumpanya, hindi talaga, eh, hindi talaga magpapatinag, talagang sobra-sobra.
Oo.
Yun ang da, kaya nga siguro, it's, it's high time, Director Rino, whether you agree uh, with us or not, it's high time siguro na i-regulate na muli itong uh, mga presyuhan ng uh, produkto ng petrolyo, uh, Director Abad.
Uh, Sir Erwin, <clears throat> alam, alam, alam niyo ho, yung pag-enter, yung intervention ng government, wala pong ikinakasama sa pag, kung ang hmm.
Oo.
intent ay maprotektahan ang consuming public.
Tama.
That's a, a very good setup. Uh, yun nga lang po ang downside lang, and this has to be discussed fully sa Congress kung magkaroon po ng move. Uh, ang downside lang ho, pag sinet kasi ang price, pero yung component mo ng, ng uh, in in producing the price, the input in producing the price mm. are constantly volatile.
Aha.
I need to set up some kind of uh, uh, unabsorbed, uh, unabsorbing uh, fund.
Yung, yung O P S F.
Uh, kasi pag nilak mo, tapos
Mm.
Uh-huh.
gumagalaw lahat ng input, baka po, maganda sana kung mababa ang kuha, mataas ang price na naset.
Oo. Na, merong, opo. Mer, meron na, meron na pong, meron na po tayong ipinail na yan, na House Bill na yan, uh, Director Abad, uh, uh, ibasura itong oil deregulation, then magtatatag ng uh, parang uh, mala O P S F o yung Oil Price Stabilization Fund.
Pero kung,
This time, we call it uh, BUDGET ng Bayan para sa murang petrolyo. Yun po yung papasok doon. Ito yung kapalit ng O P S F. Uh, you agree? Do you think uh, that's better?
ah, uh, well, um, again, uh, Sir Erwin, instead, ang effect, ang malaking epekto po niyan, instead na ipinasa po sa taong bayan yung yung volatility ng price, eh, tinangga na po nung fund na yan.
Right.
So, ultimately po, public funding po kasi yan.
Yun.
So, so dapat po ma- makalibrate po.
Exactly. Pero at least, sir, yung mga maliliit ang sweldo, lalo yung mga nagbumotor lang araw-araw, dumadami nagbumotor, hindi niya ramdam kasi sinasalo ng gobyerno, which is a good idea. Pero in the long run, syempre, galing pa rin yan sa budget ng bayan, but, but definitely, hindi masyado ramdam ng ordinaryong mamamayan, uh, Director Abad. Alright.
Um, tama ho kayo.
Alright.
Uh, talaga po, lahat po ng paraan na yan, meron pong advantages, meron
Apo. Yes. Aha.
Oh.
pong kailangan bantayan. So, uh, kailangan po ang mekanismo na lang ho maging maayos kung ano man ang piliin natin.
Mm.